O ito mga bossing, maraming nagtatanong kung kaya ba ng Honda Beat version three stock ang long ride, paahon at matarik na daan. Tara, sagutin natin yan ngayon. Unang-una sa lahat, kayang-kaya ng Beat version three yan dahil naka one hundred ten c c engine na siya ngayon and naka F I or fuel injected. Reliable na yan para sa ating daily rides at kahit sa mga probinsya na may paahon. Pero syempre, meron tayong mga limitations dito dahil first, meron tong C V T na automatic na hindi mo siya mapipili tulad ng manual sa shifting of gears. Ibig sabihin, kung sobrang tarik at mabigat ang karga, medyo mahihirapan talaga tayo dito. Second naman is kung solo rider ka lang at hindi sobrang bigat yung dala mo, kayang-kaya niyang sumabak kahit pa sa long rides na may paahon pa. And third is, importante rin ang maintenance nito. Siguraduhin fresh ang belt nito, malinis ang air filter at tama ang tire pressure para naman hindi ka mabitin sa akyatan. Kung madalas ka sa sobrang matarik na daan or di naman kaya sa mga loaded rides lagi, baka mas bagay sa'yo yung mga mas mataas na displacement tulad ng Honda Click one two five or X R one two five, especially on that road kind of situations na mga natanong mo. Pero kung occasional lang naman at light rides lang, Beat version three will always still deliver. So if gusto mo ng ganitong mga klaseng video, no, you can follow me for more and see you in my next video. Ride safe!